Sa mapagpalang araw po sa inyo lahat, ngayon po ay August twenty-four, twenty twenty-three, Huwebes. At ngayon po ang kapistahan ni Apostol San Bartolome. Ang ating po unang pagbasa at pagninilay ay hinango sa Aklat ng Pahayag, chapter twenty-one verses nine to fourteen. Wika ng anghel sa akin, "Halika at ipakikita ko sa iyo ang babaeng makakaisang dibdib ng kordero." Nilukuban ako ng Espiritu at inihatid ako ng anghel sa ibabaw ng isang napakataas na bundok. Ipinakita niya sa akin ang Jerusalem, ang banal ng lungsod. At bumababa mula sa langit, buhat sa Diyos. Nagliliwanag ito dahil sa kaningningan ng Diyos. Kumikislap na gaya ng hiyas na haspeng, sinlinaw ng kristal. Ang pader nito'y makapal at mataas at may labing dalawang pinto. Bawat isa'y may bantay na anghel. Nakasulat sa mga pinto ang pangalan ng labing dalawang lipi ng Israel. Tatlo ang pinto ng bawat panig. Tatlo sa silangan, tatlo sa timog, tatlo sa hilaga at tatlo sa kanluran. Ang pader ng lungsod ay may labindalawang saligang bato at nakasulat dito ang pangalan ng labindalawang apostol ng Kordero. Ang salita ng Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyong lahat. So, dagdag kaalaman po, no, ang sumulat sa Aklat ng Pahayag ay walang iba kundi si San Juan, no, ang pinakahuling uh, alagad ni Kristo na namatay ng yung sa yung natural death. Hindi po siya uh, na martir o pinatay, kundi ito po ay dahil na rin sa uh, binitawang salita ni Jesus nung siya po ay kasama pa nila na uh, kung ano mangyayari kay Juan. So ito po yung kanyang pangitain at nakita niya po ang uh, pangapangalan ng labindalawang apostol. Siyempre, kabilang na siya at yung atin pong ipinagdiriwang ngayon, si San Bartolome, na maririnig niyo po mamaya sa Ebanghelyo na si San Bartolome ay mas kilala sa pangalan si Nathanael. At dito po ang Makwento ng pagkakakilala niya kay Jesus, ang pagkatawag sa kanya ni Jesus. No? Si San Bartolome na uh, minsan na ring nagduda kung meron bang mabuting manggagaling sa Nazaret dahil nga si Jesus ay galing sa Nazaret. So ito po yung ating uh, ipinagdiriwang ngayon. At nang kanya pong makilala si Jesus. Pero una po, no, uh, ipinakilala sa kanya ni Felipe si Jesus bago pa siya tinawag. At nung nagkita na sila ay tinawag siya ni Jesus at sinabi, ah, nakita na kita sa ilalim ng puno. At doon ay naniwala na siya at ipinahayag niya na si Jesus ang anak ng Diyos, ang hari ng Israel. Ito po yung isang karanasan ni San Bartolome na pakikipagtagpo niya sa, sa Diyos. Si San Bartolome ay nangaral sa bansang Armenia at India, at doon sa bansang India ay tinamo niya ang pagkamartir. Medyo mahirap po ang kanyang pinagdaanan, binalatan po siya at pinugutan ng ulo. Pero kahit ganon ang kanyang naranasan ay naramdaman pa rin niya na kasama niya sa piling niya si Jesus, kung kaya buong tapang niya na ipinangaral ang mabuting balita sa simbahan. At ganun din nawa, no? Huwag natin kalimutan na bawat isa po sa atin ay uh, tinatawag din maging katulad ni San Bartolome, ang magpahayag ng mabuting balita sa ayon sa paraan o ayon sa tawag sa atin ng Diyos. Huwag natin hindian, no? Huwag tayo matakot na magpahayag kahit na umabot ito sa punto na uh, manganganib ang ating buhay. Dahil nga sabi rin ni Jesus, no, ang sino mang uh, naghahangad na maligtas ng, ng kanyang buhay ay sa mawawalan nito, pero ang mag-alay ng kanyang sariling buhay ay magkakamit noon. So maraming tao po ang sa ngayon ay naghahanap din kung nasaan ba ang Diyos. Kung ikaw po, no, ay naranasan mo ang, ang Diyos, maging daan ka rin nawa, no, upang makilala ng maraming uh, San Bartolome o ng mga Bartolome na hindi pa nakakakita kay Jesus. Maging daan ka nawa niya para mas maraming tao ang makakilala, ang mapalapit sa Diyos. Muli po, isang mapagpalang araw sa inyo lahat.